Yo mga be, for today's video ay magluluto tayo ng ginisang toge.
Kung
Mapapansin nyo mga be, luto na nga ang ating tokwa at baboy.
hiwa
Hiwa na rin ang ating mga rekado kasi hinanda na yan ni Papa para iluluto ko na lang.
at
At dito nga sa pinaglutuan ng tokwa at baboy, sinimulan ko ng magisa ng bawang. Kapag medyo brown na nga yung bawang, isusunod na natin ilagay yung sibuyas. Yung iba pag nagluluto sila ng toge, naglalagay sila ng kamatis. Pero pwede din naman yun, depende din naman po yun sa inyo.
tis
Kaso ako ayoko maglagay ng kamatis kasi parang umaasim eh.
kapag
Pag gisang-gisa na nga ang bawang at sibuyas, isusunod na natin ang atay at balon-balunan ng manok. Toge overload tong gagawin natin kasi ang daming sahog.
kasi
Kasi bukod sa tokwa, meron din siyang atay balon-balunan ng manok at saka baboy na sahog mga be. Si Papa nagsuggest niyan para daw special. <laughs> At after ko nga maglagay ng paminta, naglagay na rin ako ng magic sarap. Sa ganyang paraan, mas magiging malasa yung sahog natin mga be. Hahalu-haluin lang natin to hanggang medyo maprito na yung ating sahog.
iluluto
Iluluto natin to mabuti para mawala yung langsa niya. Disclaimer lang po mga be ah, hindi ako expert sa pagluluto. Pero mahilig na talaga ako magluto noon pa man. Parang si Papa tsaka yung lolo ko, doon ako nagmana eh. Kahit kapatid ko tsaka si Mama nagluluto din mga be.
kaya nga
Nga ayun, kahit si Dari natuto na rin magluto. Hay, buti na lang talaga kahit paano ngayon na pagluluto ko na ulit sila. Mabalik tayo sa ating toge. Pagtapos ng magisang mabuti ang ating atay at balon-balunan, ilalagay ko na yung toyo. Tips din yan mga be para mas malasa yung sahog. Habang nagluluto nga ako, hindi ko mapigilang mapaisip. Inaalala ko kasi kung kailan ako huling nagluto ng ginisang toge. Hindi ko na maalala kung ilang taon na yung lumipas. Pero nakakasiguro ako noon na wala pa si Nigel noong mga panahon na yon. Eh, magte thirteen years old na si Nigel. Eh di ang tagal na nun. Ay nako, hayaan ko na yun. Importante nakakaluto-luto na ako ngayon. Kapag okay na nga ang ating atay at balon-balunan ng manok, isasama na natin yung tokwa at saka baboy. Hahalu-haluin lang natin para mas lumasa pa at mas maluto pa. Bigla naman akong nakaisip ng parang ang sarap kumain ng lugaw nung nagsama-sama tong tatlo na to. Diba? Ang sarap ipare sa lugaw tapos may suka na maraming maraming sibuyas. Ay nako, kumalma tayo. Ginisang toge nga pala tong niluluto natin. <laughs> At dahil pwede na nga ilagay ang ating toge, ilalagay na natin ang toge, syempre. Buti nga at may toge nang nabibili ngayon yung may halo ng repolyo tsaka karot. Mas masarap kasi yung ganito, yung may halo pang ibang gulay kaysa toge lang. Diba? Para mas healthy ba? At ito na, magdadagdag pa nga ako ng konting toyo. Kapag nagluluto ako ng toge mga be, hindi na ako naglalagay ng asin. Kasi yung toyo na yung magiging pampalasa natin. Hindi na rin ako naglalagay ng betchin kasi naglagay na tayo ng magic sarap kanina eh. At pag nagluluto ako ng toge mga be, ayoko yung lutong-luto siya. Mas masarap kasi talaga sa gulay yung half cook mo lang iluluto eh. At saka alam nyo ba mga be, ang gusto ko sa pagkain talaga yung mainit. Mas napapasarap yung kain ko pag bagong luto yung pagkain. Lalo na kapag sinabawan, ay nako, gusto ko talaga yung kulong-kulo. Sa bagay, kahit sino naman siguro ayaw kumain ng malamig na sabaw, no? At bago nga natin takpan at pakuluin ang ating ginisang toge, nagdagdag pa ako ng konting tubig. Para naman kahit papano may konting-konti siyang sabaw, hindi siya tuyot na tuyot. Tatakpan na natin ang ating ginisang toge at iluluto natin siya ng mga three minutes. At pagkatapos nga ng ilang minuto, tada!
Luto na siya! Kinakabahan ako. Magustuhan kaya nila to? Ay, ang saya ko. Nakaluto na naman tayo for today's video. O paano? Hanggang dyan lang muna ha. Salamat sa panonood. Follow me for more. Okay, bye! <laughs>